Alright, sobrang napanganga na lang at kinilig ang mga faney sa inilabas na teaser ng teleserye na Ghosting nina JM Ibarra at Fyang Smith. As in, namangha ang mga faney and at the same time ay excited na rin sila sa unang episode nito na ipalalabas naman this July 19. Talagang iba rin ang karisma ng dalawa at parang real to real ang kanilang mga emosyon din na bongga. Oh, may
Talbog.
Ang aabangan nila diyan parang ano ha, parang umiyak si Fyang ng isa lang yung ano,
aabangan na ang JM Fyang.
Luha.
Ay, Ate Guy!
yung mata.
Ay, Ate Guy,
<laughs> 'Di ba
Ate Guy,
di
nakita ko sa
ha?
ba? Sabi ni Joel Lamangan.
trailer. <laughs> Mahirap yun, ah.
Oo. Mahirap yon.
Sabi ni Joel Lamangan, lalo,
Yung isang mata lang ang tumulo.
Correct.
doon ako unang humanga kay Ate Guy doon sa eksena niya na lumuha sa isang mata sa himala, walang himala.
<laughs> Sa Himala, oo.
Ganun, di ba?
Oo, kaya excited na sila.
Ay,
So malalaman natin kung hindi ba nakaapekto yung mga bashing dun sa first episode nila, 'di ba?
pero
Kasi parang
Correct.
ghosting,
ano, eh, parang, ano rin, eh, 'di ba timing din na lahat ng mga bashing na ipapalabas itong serye
Oo.
pero yung ghosting, di ba yung parang iniwanan ka na walang paalam, parang ganon, walang closure.
nila, 'di ba? Oo, ayan ang term na ginamit kay Gerald Anderson before.
At saka kay Bea.
Oo, tsaka kay Bea yung
Bea.
Pero yung mukhang drama-dramahan to, pero tutig na
ghosting.
Oo.
nakaiyak ng isang luha ng mga mata.
Yung teaser na unang lumabas, ano daw ang mga emosyon ng dalawa? Malungkot, yung gano'n,
Mm.
Magaling.
umiiyak, ganyan.
At least yan may challenge sa acting nila, 'di
Oo.
Yes.
ba?
No, pero tutig na binigyan sila ng sariling serye ng ABS. Ibig sabihin, may tiwala sila na kaya nilang magdala ng serye. Eh, ang dami pa rin ng JM Fyang. Hello po sa inyong lahat.
Oo, sila Zerin yan, sila Roseline, ayan.
Si Rin.
Sila Aa.
Yan!